L O, R, um, R P T, repeater, at saka yung interface natin na ginagamitan minsan natin ng N X. Marami namang ano dyan, marami namang mga uh, ngayon na lumabas ng mga I P radio. Pwede rin gamitin, depende sa pinning dun sa inyong interface.
Three, two, one.
Morning, welcome back mga karadyo. Uh, nakita nyo, dalawang portable. Ito po. So ngayon, ang uh, pag-uusapan ho natin kung gaano kalakas si portable. So guys, uh, marami hong uh, nagtatanong sa akin. Uh, once nagpo-post ako ng radyo na aking ika nga eh, hanap buhay, uh, bibenta ako ng mga portable, uh, et cetera, uh, mobile base. Actually, namomorsyento lang naman ako dyan. Uh, guys. Oh guys, ang nangyari kasi, madami ho nagtatanong sa akin kung gaano kala, gaano kalakas o ilang kilometro ang maabot ng portable. So guys, imagine, kilometer na ang pinag-uusapan ho nila. Ano po? Guys. Ang tanong nila, ilang kilometro aabot yung portable ko? So guys, hindi ko masagot ng diretso kasi ayaw ko magsinungaling. Uh, ilang kilometro ang aabot ng portable? So, ang i-consider doon natin yan is location. Location. At uh, kung open siya, uh, medyo magandang ano, ay magkakarinigan siguro kayo uh, within two kilometers. Pero alanganin na sa isang dalawang kilometro eh, malimit eh. So one kilometer medyo uh, hindi pa, hindi na maganda. At depende yon sa location na uh, pinagtatransmitan ho ninyo at nakadepende ho uh, kung mataas o mababang lugar. Guys, kahit magkalapit lang ho kayo o mga sabihin natin is uh, isang kilometro, kung ang location ng isa is nasa ilalim ho ng balon, hindi ho kayo magkakopyahan. Oh. Diba? Ano po? Kasi po, may tinatawag tayo na line of sight. So, kailangan, uh, yung R F ho ninyo ay aabot to doon, doon sa kabilang antena. Ho. So, ito, ay paano kung uh, andito pala tong isa? Ganito, paano uh, ano yung ano niyan? Ibig sabihin, uh, magkaabot man yan, pero kung sa maya, malayong location eh, hindi na ho. Ano po?
Guys, meron akong dalawang uh, radio rito. So, ikukumpara. Sabi natin, comparison po natin. Ikukumpara. Guys, sasabihin ko sa inyo, kung sa maganda, sa akin eh, maganda na yung dalawang yan eh. Kasi, mga itong radio, paborito ko yan. Kaya sabihin mo, magandang klase yung mga radyo. Meron naman ako guys, nakikita nyo sa mga post ko, may mga magandang radio ako. So guys, malimit ko lang ginagamit talaga is ganitong radyo. Ano po? Itong klaseng radyo. So guys, sasabihin natin, alin yung malakas? Malakas. Pareho kay five watts. So guys, balik tayo sa katanungan. Ang tanong sa akin ho, gaano kalayo yung abot ng portable mo? O, ayun. Ulitin ko ulit. Depende ho sa location. O, guys. So, ngayon guys, depende sa location. Yung iba ho kasi is gumagamit ho ng external antenna. O, anong external antenna? Sa mga baguhan ha, hindi yung mga nagraradyo na talaga kasi yung mga nagraradyo alam ho nila ito. So, ano ho ang external antenna? External antenna ho ay gumagawa kayo ng antenna. May antenna kayo na nabili or mobile antenna, whatever. Uh, kakabit nyo dito. So, magkakailangan pa niya mga connector, ano po? Uh, kailangan nyo pa ng coax, mahaba. So, ibig sabihin, nakala, mataas po yun. So, pag uh, once na gumamit ka ng external antenna, ang tawag ko doon ay fixed station. Fixed station po. So, ito guys, hindi ko ina-advise ho talaga. Ay, ay, pwede naman, pwede mo naman gamitin na lagyan mo ng external antenna. Pero sa akin, hindi ko ina-advise dun sa mga kasamahan ho natin, mga nagraradyo, mga baguhan. Dahil, ah, kawawa ho ang battery. Sayang lang po, bumili kayo ng handheld, tapos si, gagawin nyo lang pong uh, uh, tawag nito, yung fixed station is masisira lang ho ang battery. Pangalawa ho, hindi siya ganon, hindi siya ganon kalaki yung kanyang heatsink. So actually guys, yung heatsink ito guys, ito lang yung ganito lang kalaki yung heatsink nito. Diba po? So hindi siya uh, ano sa habang transmi uh, mahabang transmission. Once kung nyo nilalagyan, kung nilagyan nyo to ng ano ng uh, malimi kasi eliminator na eh. Uh, so ibig sabihin guys, wala siyang lubat kasi may eliminator. Kaya lang ang problema natin guys, yung radio niya, yung heatsink niya, yung pyesa niya, hindi kakayanin ng ganon kainit.
Ay baka bumigay. Di ba ano po? Sayang lang po. Pero kung gusto nyo talagang magradyo, bumili kayo ng kahit mobile base. Uh, kung kaya nyo naman, yung mga home base. Okay lang. Eh, siyempre, alam nyo na presyo, ano po. So ito guys, handheld lang talaga. Sa akin, handheld lang. Hindi ako naglalagay ng portable doon sa peak station. May antena. Naglalagay man lang ako, minsan napipitik, pampitik ko lang sa mga aking laruan, ng mga sinasabi nating R P T. Mamaya guys, R P T, talakayin natin yan. O guys, marami ho nagsasabi, ba't naman yung kasama ko nagradyo, kopya sa ganito kalayo? May ibang-ibang ano yan, may iba-ibang uh, dahilan kung bakit. Ba't kopya ho sa malayo? Kasi yung kausap po niya, naka-peak station is may external antenna. Alam niyo ba ba ang external antenna kung uh, sa presyo, hindi natin pag-usapan yung presyo eh, at alam naman natin yun na mahal talaga. So, sabi natin, naka-external antenna. O, ilang kilometro yung layo mo sa kanya, nakokopya ka. Kasi ganito yon. Unang-una, may tower siya. Yung tower niya is medyo, sabi natin mga eighty feet. Uh, eighty feet. Ang minimum lang kasi niyan is na sixty. So, natin eighty feet. Sabihin natin, naka-omni na lang. Kasi kung na- naka-directional, baka saan tumututok yun. Naka-omni na lang. Alam mo, alam nyo ba guys, ang pinakamahabang omni? Nasa six meter mahigit ang haba. So, sabihin natin yung isang antenna, X seven hundred na lang. Sample natin. Uh, twenty-one mahigit. twenty-one mahigit. twenty-one feet mahigit yung kanyang haba ng antena. Imagine, mas mahaba pa sa isang tubo. Yung tubo natin na twenty feet, wala nga, hindi nga umaabot yung mga twenty feet yan, substandard na. Mas mahaba pa yung antena. Plus eighty feet na nakatayo na kanyang monopole tower. Uh, sabihin natin yung kanyang uh, monopole, ano po, nakatayo. So, gaano nakahaba yun? Oh. Kaya kayo nakukopya dahil may external antenna siya, naka-peak station siya. Kaya, bakit nakukopya si portable? Yun ang dahilan, guys. Pangalawa, papasok tayo sa usapang R P T. Guys, oh. So, ito ah. So, si R P T guys, malimit ng mga naglalagay ng R P T, kagaya sa akin. So, ang inaano ko talaga yung R P T is nasa mataas na lugar, mataas na lugar, At open. So, eh, tingnan mo yung ginawa kong uh, pang kunwaring drawing. Open ho siya. So, wala siyang uh, back to back. Uh, wala siyang maanuhan. So, ganyan ang pinakamagandang location ng uh, sinatawag natin ng R P T, repeater po. So, ito yung uh, repeater site natin. R P T site, R P T site. R P T site natin. So, sample.
Sana all.
Uh, portable. Uh, dito ka sa location ho ninyo, sa inyong bahay. Okay guys, ah. Portable is five watts. Ano po? Transmit ka. Pag transmit ka, dun nakasakay ka sa R P T, is papasok ko sa R P T yan. So, ano ibig sabihin ng R P T? Di ba? Repeater. So, ibabalik, itatapon niya yan doon sa mga kasamahan mo na malalayong lugar. Lahat na nakarinig doon sa transmit mo, lahat na kaya abutin ng R P T yung kanyang transmission is maririnig ka. Kung sabihin natin kung ilang kilometro itong layo natin, sabihin natin itong, uh, R, itong kausap po ng portable is, sabihin natin is fifty kilometer. Uh, pamula, pamula sa'yo. So, ibig sabihin guys, pwede yung gusto mong sabihin, matanong na gaano kalayo. Pero guys, ang pinag-uusapan ho natin dito is R P T. Pero kung portable to portable itong dalawa, hindi ho, di, hanggang dito ka lang ho aabot ng portable mo. So kaya nasasabi nyo, ay mga tanong nyo kasi is gaano kalayo. Ayan, pinaliwanag ko na kung bakit yung ibang portable ay nakakalayo. Baka nakita nyo sa mga ibang kaibigan nyo, yung portable nila is malalayo ho nararating. Unang-una, may peak station nakalagay. Halimbawa, ito si ano, may peak station ito. May peak station to. Ah, uh, may ano talaga na magkakopyahan kayong dalawa. Kasi may peak station siya. Unang-una, malakas yung transmit niya at saka receive. Ano po? Uh, may peak station siya. Uh, pwede, kail, pwede rin kailangan niya gumamit ng ano. So, ang peak station no kasi ibig sabihin mas mataas ho talaga siya. So, may ano talaga na magkakopyahan kayo. Diba, ano po? Yun ang dalawang ano ng portable, bakit magkakopyahan ng malalayo. Yun, nasagot ko na siguro yung katanungan nyo sa akin, yung gaano kalayo. Kasi kung talagang portable to portable lang ang pag-uusapan ho ninyo, one kilometer is alanganin pa. Ha? Isang kilometro is alanganin pa. Ah, eh, baka nga hindi pa magkakopyahan kung may dead spot eh. May building sa gitna eh. So, hindi pa rin kayo magkakopyahan kung may nakaharang sa inyo, nasa mababang location ka, bago may medyo may mataas na location sa gitna. May mataas location sa gitna, hindi rin kayo magkakopyahan. Pwera lang kung nandito ka sa taas ng location, nasa baba siya o siya sa taas, o nasa baba ka, magkakopyahan kayo. Ah, within one kilometer po. Pero sabihin nyo na malayo, hindi na aabot yung inyong portable. Kasi, ah, sinasabi ko lang ninyo is rubber duck lang ho ito. Ba ano po? Kung gusto nyo lumakas, magtayo ka ng fixed station ninyo, magpagawa kayo ng R P T, yun yung malalaman kung gaano kalakas yung inyong portable. Pero kung sabihin mo portable to portable lang, ay huwag ka nang umasa. Ah, ang portable lang ginagamit eh, sa loob lang ng compound, malimit yan. Kasi uh, handheld nga ho yan eh. Uh, so ginagamit natin yan sa uh, trabaho, malimit. Um, yung iba, uh, kagaya na sa ang ating mga amateurista, mga kasama, portable, portable, tatransmit doon sa fixed station sa control, nakokopya. Kasi fixed station ho siya, mataas. Portable, papa, pa, babato sa repeater, repeater pupunta sa control, kung di kayo magkaabot ang dalawa. So, ganoon din yun. So, dalawa ang pupuntahan mo. Ba, ano po? Hmm. Yun ang mga ano ngayon, guys. Guys, may ano ako. Kung gusto nyo malaman ganito, buburahin natin to, ha. Yan. Yun. Yan, guys. Ah, dagdag kaalaman lang din. Sa bahay, marami kang option. Ah, sa bahay mo, ito yung uh, bilong ng bahay mo. Ano po? Ito bahay mo. So, meron kang Zello. Diba? Zello. Ah, meron kang R P T. R P T. Meron kang, uh, sabihin natin is, ano pa ba? O, yan na lang, yan na lang. So, mayroon kang isang ano na interface. Interface. Eh, interface natin ano. So, sa Zello, guys, alam mo na sa Zello. Uh, basic, pwede ka gumamit ng, pag sa Zello, pwede ka gumamit ng cellphone. Cellphone. Pwede ka gumamit ng computer. Sa Zello, ha. So, cellphone, computer, pwede ka gumamit or sabihin natin na, mm, ngayon, cellphone, computer lang. Sabihin natin yun lang, dalawa. Sa Zello, pwede ka gumamit ng dalawang yun.
So, uh, pang tatransmit mo is cellphone. Pwede rin. Papasok ka sa celo, sa same frequency, yung celo mo is nakakabit, naka, uh, mayroon kang isang external din, uh, sa antena, papasok dyan, magta-transmit sa lahat. Ano po? Sa cell, sa cellphone to, ito yung cellphone mo. Uh, cellphone, mobile. Uh, ayan, mobile cell, mobile, uh, <clears throat> ito cellphone to. No, sa, yun na yun, yun, yun na yun. Uh, cellphone. Transmit ka sa celo, sa iyong uh, gadget sa gadget sa cellphone or sa computer. So, celo interface, ibabato doon sa isang radio mo, papasok sa radio mo, yung radio mo, babato sa antena, sa antena, tatapon ho lahat yan. Pagbalik ho nila niyan, papasok sa radyo mo, babato doon sa cellphone mo. Optional yun ha. Hindi nga kayo ng option para hindi na kayo magkalito-lito kasi baka magtanong ko, ba't yung ibang radio pumapasok doon sa ano, pumapasok doon sa, sabihin natin sa cellphone ko. May cellphone yung kasama ko, doon siya nagraradyo. Yan, malimit yung ginagamit cello, maraming yun, interlink, marami, maraming ginagamit sa ngayon mga digital. Oh. Sabihin natin, yun. So guys, intindihan nyo na, cellphone to, to cello, papasok sa radio, ayan, magkakabato lahat yan. Pag-transmit ng iba, babalik sa'yo, maririnig mo na sa cellphone. So, so pangalawa, R P T. May portable ka. Kapit mo portable. Transmit ka sa bahay mo, R P T. So malapit-lapit ka lang sa bahay mo. Yung R P T mo, itatransmit. Ay, R P T mo magre-relay dito. Maririnig pa rin yan mga yan, lahat. So, pwede ka rin maglagay ng R P T sa bahay mo. Bukod yung R P T sa bundok, meron ka rin sa bahay. Diba ano po? Pagbalik, pag-transmit nila, papasok sa R P T mo, pupunta ulit sa cellphone mo. Hmm. Sim lang yun, nga nasa itaas natin na sinabi ko kanina. O, yun, guys. Sana maliwanag yun. Pangatlo, may isang paraan pa. Kung ang celo ay pwede sa ibang bansa, ang problema natin sa celo is may delay. Meron siyang delay. So, hindi siya, ika nga eh, kung may kausap ka, mag-aantay pa siya ng two seconds to three seconds. Uh, seconds ba? Oo, parang ganun. Uh, hanggang five seconds ata na mas lalo't mahi, mabagal yung internet. Ganun din yung mangyayari. Kagaya ng ikaw, nasa labas, nakadata lang. So, mahaba-haba delay. So guys, itong sinasabi natin na interface na to, pwede ho natin lagyan, ah, ano bang maganda? Lagyan natin, sabihin natin ng digital radio. So, meron, meron kang radio dito. Digital radio. May isang digital radio ka.
Ah, sabi natin, uh, Cygnus na lang, N X ah, N X, uh, N X, N X one hundred. Sabi natin isang N X one hundred. O, so mo-model natin is twenty-three hundred na ICOM plus interface. Ayan. So gagamit ka ng N X. Nasa ibang bansa ka. So N X, bato to N X. Papasok sa twenty-three hundred mo. Dadaan sa interface, papasok twenty-three hundred mo, magta-transmit yan dito sa ano mo. So lahat ng mga kaibigan mo dito sa Pilipinas or nasaan man lang yan, na abot ng signal mo, makakausap mo kung ikay nasa ibang bansa. Same lang sa sa Zello. Ang Zello lang kasi is may delay. Ito is wala gaanong delay. Ibig sabihin, yun lang kung, kung ano niyan, kukumpara mo sa dalawa, may delay nga lang ang Zello kaysa N X. So, ang N X kasi mas, mas malinaw siya kasi iba yung kanyang configuration kaysa Zello. Ang Zello kasi is common. Ang N X ay may sarili siyang configuration, may sarili siyang line. Kasi pareho sila gumagamit ng SIM, pareho sila gumagamit ng Wi-Fi. Pero iba yung linya ng ginagamit ang N X. So, iba din yung linya ng ginagamit ng Zello. So guys, marami kayong option. Marami kayong option na pwede gamitin ninyo sa pagraradyo. Oh. So, yung unang tinalakay natin kanina, dahil abot portable lang, o, umabot na tayo dito sa ibang ginagamit natin. So guys, pwede ang N X mo, pwede yung radyo mo, kung gusto mo talagang naka, ano, malayo. Halimbawa, sabi natin, itong N X na lang, pagbasihan natin. Yung N X mo, ang kasama interface to, twenty, sabi natin ICOM ng twenty-three hundred, naunahan natin yan, twenty-three hundred ano. So, nakasakay sa R P T mo dun sa itaas. Yung R P T na sa itaas ito. Oh, nakasakay sa R P T sa itaas. Transmit ka na sa ibang bansa. Punta ka ng, uh, bato ka sa N X mo. Leap, yung N X mo, dadaan sa interface, babato ng twenty-three hundred. Yung twenty, twenty-three hundred mo is nakasakay sa repeater, babato sa repeater yan. Lahat ng maabot ng repeater signal mo ay makakausap mo. Diba? Malawak. Ibig sabihin malawak. Malawak yung kanyang coverage. Diba? Ano po? So, pagbalik niya, transmit, so maririnig mo rin sa gawa na nakasakay ka dun sa repeater mo, sa repeater niyo sa bundok. Papasok sa twenty-three hundred, papasok yan dun sa N X mo, ibabato sa iyo sa ibang bansa yan. Ah, diba? Ano po? So, marami kayong option. Hindi yung uh, bakit. Bakit? Kaya pinaliwanag, ginawa ko tong video na to, pinaliwanag ko sa inyo na maraming humparaan na ngayon kung papaano palakasin yung ating radio. So, yung portable to portable lang, ulitin ko, portable to portable lang is hindi ho magkaigiyan ng ganun lang.
Uh, see, yun nga, yun, malimit kung talagang na ano sa inyo na mabumibili sa inyo ng radyo, gaano kalayo yung abot. Hindi ko masagot ho talaga kasi hindi ko alam location ho ninyo. Kaya sinasabi ko, bumili lang po kayo ng radyo, subukan nyo po. Hmm. So marami naman akong tinuro dyan sa, dito sa YouTube channel ko. Sundan nyo na lang po kung anong kailangan nyo. Eh kung hindi nyo maintindihan, alam mo naman tayo is bulol magsalita. P M lang po kayo sa akin at tatawagan ko kayo. Ayun po. Ito po is marami tayong optional. Option, maraming option na pwede gamitin ho natin. Kaya lang, i-, nakadepende ho sa atin yan. So marami tayo. Zello, R, um, R P T, repeater, at saka yung interface natin na ginagamitan minsan natin ng N X. Marami namang ano dyan, marami namang mga uh, ngayon na lumabas ng mga I P radio. Pwede rin gamitin, depende sa pinning dun sa inyong interface. Uh, so ang interface na yun, nakadepende lang sa dalawang radio yan eh. Yung inyong analog radio at saka yung inyong I P radio. Nakadepende lang yan yung interface sa inyo. At saka dapat tama yung pinning ho ninyo. O, di ba? O kahit saan-saan kayo mag-drive. Halimbawa, mobile kayo. Gusto nyo is nag, may kakwentuhan. So, pwede kayo gumamit sa dalawang yan. Um, Zello, saka uh, I P radio. So, kung mag-portable ka man lang, baka hindi na aabot dun sa location mo nakapala, na, uh, yung ito kasi portable na to, ay, ay yung R P T na to is optional lang to sa malapitan. Hmm. So, ang R P T guys, meron ding sinatawag natin na crossband. Crossband. So, crossband guys, isabihin natin is, ano yung crossband? Ang crossband is U H F to V H F. Yan, dalawang band na ho yan. Kaya naging crossband kasi dalawa nga, cross nga eh. <laughs> Joke lang. So guys, yan yung sinasabi natin na isang radio, isang antena, pwede natin sasabihin natin na uh, repeater. So crossband repeater ang tawag ko dyan. Crossband repeat. Ano po. So guys, pwede mong gamitin pang personal yan. Pero hindi ko ina-advise yan sa grupo na marami nagtatransmit at baka bumigay yung crossband. Pero actually pwede naman kasi yung isang grupo ko dyan. Uh, yun lang ang ginagamit namin dun sa bundok. Uh, isang crossband, ano lang, crossband repeater. So guys, yung crossband repeater is may dalawang frequency yung isang radio na po. So, sisit mo na siya ng crossband.
Sisit mo na siya ng crossband, mga dalawang frequency, yun, pwede na yun. Kaya lang guys, uh, pag may nag-uusap, hindi kayo pwede sumingit. Wala kang uh, choice kung hindi mag-antay na makapasok ka sa dalawang nag-uusap. Kasi uh, hanggat may nagsasalita doon, hindi ka pwede pumasok. Yun ang, yun ang hirap sa crossband. Hindi ka makakasingit, hindi ka makakabreak hanggat walang, hanggat may nag-uusap. Mas lalo't yung nag-uusap is walang gap. Ay no, mahi, yun mahirap. Yun ang hirap doon. Guys, yun ang optional doon. Marami kang option kung anong gagawin mo. Kaya lang, uh, nasa iyo na yun kung anong gusto mo. Pero ito guys, lahat ho ito madugo. Madugo hong babay, ang um, madugo hong ano dito, presyo. Ano po? Uh, kaya guys, mamimili lang ho kayo. Uh, marami pong salamat sa inyong uh, pakikinig sa aking kunting alam. Kasi guys, kaya man ang ginawa ko ngayon dahil uh, puro tanong. Ang tanong sa akin is, gaano kalayo yung abot ng portable mo? Uh, hindi ko masagot ng tama dahil hindi ko mapaliwanag ng maayos kasi marami tayong kinukonsider nga po. Uh, ito po, marami pong salamat uli. Magandang morning sa lahat.